Guys, magluto tayo ng sabaw ng ulo na isda. Ayan. Kulo tayo ng ano. Ayan yung ano, ulo ng isda. Lagyan natin ng talbos ng kamote. Yan, ulam. Ulam ko. At saka, ayan. Tapos ito naman pork chop, ulam ng mga tao. Maghimay tayo ng ano, malunggay. Maganda ang ano nito. Kunti lang nilagay ko kasi mapait pag marami. Pero magandang gulay ito. <clears throat> Excuse me. <clears throat> Lagay na natin yung isda kasi parang kumukulo na. So, ayan na, ilagay na natin. Ayan. Ayan. Pakuluin muna natin. Lagay na rin natin ang malunggay. Ayan guys, luto na ang ating sinabaw na isda. Kain na tayo. Ito yung niluto ko kaninang isda. Ulam natin. Ah.
Hindi ito maya-maya eh. Pula kasi ang maya-maya eh.
Kuan ini sarabo.
Ha?
Sarabo.
Sa kanila, maya-maya, eh, sa iba.
Ay, yan ang sabi. Maya-maya. Maya-maya pula yun.
Kuan ini sa kanato, sarabo.
Ba parang stripe na.
Maya-maya puli.
Ayan oh. Yung balat.
Wala alam ko ng isda yan eh.
Sarabo.
Maitim na yung buhok ko. Nagkulay na.
Aga pakulay yawars. <laughs>
<laughs> Nagkulay na ako.
Kaya,
Pakulay na.
pork chop.
Yung pork chop, ito pa pala, oo lang. Pork chop. Matabang isda. Hmm?
Mm. Okay, kailangan mahukain kaya ngarangkang. Gong pa ng kamayo, yung ngarangkang.
Lalaki ng pork chop.
Limang piraso nga eh. Gusto ilabas ni Buboy. Boy, ako. Hindi na kayo tao.
Hindi mo hatiin yun, no? Eh, makapal eh. Ang hiwa.
Bisag nato pork chop. Habas.
Kaya laging umuulan eh. Laging sumisibol yung <laughs> laging sumisibol yung ano. Ang tawag nito.
Ugbos. Ano yan, ano yan sa ta- Tagalog, ugbos?
Udlot ng ano, udlot ng kamote.
Kung totoo, di na mabuhi. Pero pag ulan,
Hindi. Pag ulanan lang yan eh. Kasi may ugat pa yan.
mm
Tulog ako eh.
Matulog ka? Ako, ganun muna ako ng tina. thirty minutes na ligo ako. Maitim na tan. Tingnan ano. <laughs> Kayo, ikaw nga, maitim na.
Mm.
Kaya na yung puti.
Buwan akong uban, kwarenta ang edad ko.
Ha?
Hmm, dahil uban ko. Nanak ako kang Roy Roy, treinta.
Hindi pa halata uban niya. Ha?
Wala ko naman.
Mm. May problema ni Kuya.
Hmm?
<laughs> Walang problema.
Ha?
Wala ka ng problema kasi
<laughs>
Nako po.
hindi na <laughs> hindi na puti ang buhok.
Bangon balak.
Sabi ko kay J R, Yar, tipirin mo daw yan, nagpabuhin mo ng ano.
Sobra ka mong tamad mo daw. Kamsan. Kaya wala. Nangina akong hindi ng pera sa iwas, Papa. Mag-aral ka mo. Kamo
<laughs> Nagjo-joyride pala yan. Kasi, pag, pag ano, late na late daw yan.
Eh, ba't ba't manili?
Alas siyete daw ang pasok. Hanggang alas nuwebe ng gabi. Pagpapunta pa lang naman doon, mag-joyride.
Aral ka, gawin mo lahat. Ang klase ng advance mo ng dalawang oras. Oh. Ano yan, gusto nila yung
Di talaga din, mahirap din kasi pag,
Eh, ba't kasi doon siya? Ba't hindi siya naghanap? Sabi niya,
ayun na nga, sa July daw, sa July daw. Magano na siya, yung kasama niya.
sabi niya, lilipat siya. Oh, hindi ko alam magsabi eh.
Sa July daw, pag umalis na yung kasama nung ano.
Ito ka ang dasaloyo.
Mm.
Ang anak ni ngay, tag five hundred ang doom.
Ha?
Boardingan na bahay.
Pira isa dito, no?
Sa kuang kadi, i bangga si J-Boy, science.
Ha?
Mm.
Ano?
Flight sa gud sini nga, flight isab si Rudy.
Ang taba.
Mm. Kahaw kaig pa ito nawa daya nga rangkang. Hanang plancha mo, di plancha hunay ko arong suoton ko kalsones. Tago da mo.
Ayun ko na.
Kan mo, kung nasa suoton mo, planchahon ta.
Hmm? Pantalon na sa lang ako. T-shirt at may sweater.
Ako sa baron sang pantalon mo, na arong nga ni. Amo sa sweater kay batik na be. Doon. Aircon ba sa sod ano?
Mataba. Nakakaano?
Magtawag ako ni kuya.
Ano?
Kaya na.
Hindi.
Wag magkasaba.
Kaya abrihan ako.
Palutuon siguro ako.
Magluto ka. Luto ano eh.
Nabasae pa ako. Wa pa mahuman. Yan kuya, wanggol ka sa liya na babae. Sus, pagkabadihi sab sini. Adoy.
Mm-hmm. Tigas pa.
Tapos ka nakabadihi mo. Diyo lang ka na.
Makapal.
Hain sa yan nga to pinalit?
Hindi, niluto ni Buboy.
Ah.
Piperito. Ah. Matigas. Hindi pwede matigas. Ay!
Anday itong tanaw. <laughs>
Ayan guys, tapos na mi kumain. Huli na kasi itong isa eh. Iwanan ko na. Thank you for watching guys. Bye-bye. Hindi na ano itong ano. Matigas.